Mega love shout out sa lahat ng aking mga subscribers at members. So ito po guys, ang pamangkin ko at kaibigan niya, pinag vlog ko po muna sila dahil ako po ay busy.
Sa una akong manoy ba? Ingon sa kay lapad mo kong naong.
Hi guys!
Ay naong murag taparan.
Sama na kayo sa amin.
<laughs>
Asa ito para?
Ay, gago ka.
Mumukbang kami.
Taparan na.
Mamaya makain yung dila ko.
Duwaan. Sana mo, sa una ba magkuan-kuan nami sa among among mga among manoy.
Akala.
Away-away.
Sama na, sama na, sama na.
Ang ngipon ko nagkabaw.
Mayroon din dito. Kain na. Mm. Ayun yun na ano. Mm,
Oo nga, tagal pamigay ni Joy. Ano yung klaseng mukbang? Hindi nakakain si Joy.
Nakakain.
Ang among kinamaguangan si Bina.
Ito tayo na eh. Tara na, kain na.
Ngayon na guys, tapos na magluluto ulit kami.
sixty-six kasi sixty na itong sa kuan sa Bulacan.
Ito nga. Wala Wala yung dugo.
Oh, Gibson ko no, mato ko no.
Wala, no?
Wa mato nga lisod man sakay ng bus.
Painom ba ba? Painom.
O doon lang ang Bulacan, te.
Ah, kanang magsakay-sakay lagi ko rin.
Guys, wait.
Wait lang, magluluto lang kami ulit.
Basta kay ang mga bus dito sa Bulacan, mga bus bus na.
Tanong mo, pwede pa.
<laughs> Muna kung pwede pa daw.
Diya ko kausap ko rin dapat tungo.
Uy, painom ako.
Kung pwede pa daw.
Wala, wala akong sinasabi.
Wala nang dugo.
Painom.
Ito na.
Ito pa paa. Ipakita niyo sa vlog.
Wala na eh.
Paa. Ano niyo? Tapos mag-ano kayo dyan. Parang
Pag sumahod ako sa YouTube, magmukbang tayo.
Guys.
Ah,
yung paa nga.
Wala na may paa?
nabibili. Ah, benta ko, piso.
Isaw. Yung isaw, ito, bito ka ng manok. Ito no. Ang mga balahibo, palong, ano ni, makauna, ang ulo.
Bibili okay na. Madamot ka, madamot.
No, ako di man gyud ko na sa una kay bugawan man.
Madamot, madamot.
Wala na.
Oh.
Doon tayo ka.
Madira. So, hi guys! Maraming salamat sa inyong panonood sa aking <laughs> walang kwentang vlog. <laughs>
Oh shit, not good.
Walang kwentang vlog. So ayun kasi nung time na yun guys ay busy ako. So sabi ko sa aking pamangkin na may anim kasi na dugo na natira. Sabi ko mukbangin nyo na lang yan. Kayo muna ang bag, magbablog. So maraming salamat sa inyong walang suporta guys.
<laughs> No, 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 no.
Um, salamat sa lahat ng aking mga subscribers, members ng aking channel. Lalo na po sa bagong members na si Mama Luz Saludis. Maraming maraming salamat po Mama Luz. Maraming salamat po sa iyong tiwala sa lahat ng members ng aking channel, uh, O F W na mga kaibigan, subscribers, Team Survivors, Team Nisnoy. Maraming maraming salamat po talaga sa inyong walang sawang suporta sa aking channel. So ayun guys, um, sa susunod na, ah, hindi pa siguro sa susunod, basta konting kimbot guys, uh, makatikim na rin tayo ng ating pagod dito kay Lolo, yung pagpupuyat natin, yung pag-iisip ng content na kahit walang kwenta ay pat <laughs> walang kwenta ay sinusuportahan nyo pa rin po. Maraming maraming salamat po. Bakit ba masayahin ako nitong araw na to?
You me understand, but you know I did you.
Eh, wala man akong, ba't kaya masayahin ako? Tawa ko lang tawa nito. <laughs> So yun lang po guys.
You got me understand, but you know that I know that I care for you.
Uh, ulitin po at maraming maraming salamat. So guys, dito pala kami, ay dito ako nagtatambay. Dito sa
You got me understand, but you know that I didn't know what to do when you hey, hey.
kwarto ng aking mga anak. Ayan guys, oh, nagkanta-kanta si ano, <laughs> si Jonah Mimix Vlog.
Mga kalat na bahay natin, huwag mo ipakita.
<laughs> Sa sobrang init guys, dito kami nagtatambay.